Sumuko naman sa autoridad ang driver sa naganap na hit and run incident sa Sinsuat Avenue, Cotabato City na ikinasawi ng 14 anyos na binatilyo at ikinasugat ng kanyang pinsan. Ito ay sa agarang tulong at interbensyon ni Mayor Bruce Matabalao. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Inanunsyo ng Cotabato City Government ang pag-usad sa kaso ng hit and run incident sa Sinsuat Avenue na ikinasawi ng isang 14 years old na binatilyo at ikinasugat ng kanyang pinsan noong nakaraang linggo. Sa agarang interbensyon ni Mayor Bruce Matabalao, sumuko sa mga otoridad ang 37 years old driver ng itim na Toyota Hilux na sangkot sa insidente. Nakipag-ugnayan ang alkalde sa Cotabato City Police Office at sa pamilya ng sospek upang matiyak ang maayos na proseso ng pagsuko. Batay sa ulat ng CCPO, naganap ang insidente bandang 2:18 a.m. sa tapat ng Panda Palace Hotel habang sakay ng bisikleta ang dalawang biktima. Agad na nasawi ang 14 years old habang ang kasama nitong pinsan ay patuloy na ginagamot sa ospital. Kasabay ng pagsisikap ni Mayor Matabalao, personal na nagtungo si Mayor Alinader Dagar Balindong ng Malabang, Lanao del Sur sa Cotabato City upang makipag-ugnayan mismo sa alkalde. Si Mayor Balindong mismo ang naghatid at nagsuko sa driver sa Police Station 1 bilang pagpapahayag ng kanyang kooperasyon at paggalang sa proseso ng hustisya. Habang nasa kustodiya ang sospek, personal na sinamahan ni Mayor Matabalao ang pamilya ng mga biktima upang tiyaking maayos ang proseso at nakiramay sa pamilya ng biktima. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.